Ano pinagsasabi mo? Hotdog ka.
Tawang-tawa ang netizen sa paandar ng Kapuso couple na sina Shaira Diaz at Ea Guzman matapos pagtripan ng TV host actress ang kanyang boyfriend. Say ni Shaira, "Feel na feel ha, nakuha ang harot mo." Hindi lang sa social media patok ang kanilang mga eksena kundi pati na rin sa personal na buhay ay puno rin ito ng kasiyahan at pagmamahalan. Siguradong marami pang nakakaaliw na mga sandali ang magaganap sa kanilang buhay mag-asawa. Narito ang nakakatawang video.
Go. Faster. Go, go mo.
Oh my God. You're making fun of me.
Mama ha, napanaginipan ko to.
Maybe water.
<laughs> Huwag ka Ang likot-likot!
Antayin mo naman yung ano, yung Diyos ko ako eh.
Tingin. Uy.
Oh my God.
Lawa-lawayan mo to para matanggal yung ano.
Ganun.
<laughs> Dali! Yung taas, yung taas. Sige pa, yung taas.
Okay na yan.
Tingin?
Kita. Okay na? Happy?
Okay ka dyan, happy? Tingin. <laughs> Tingin.
Hi, my name is Daniela. Ang magpapatibok sa puso ni E.A. Guzman. Shaira, humanda ka. Aagawin ko si EA sa'yo. Anong engaged? Anong pinagsasabi mo? Hotdog ka. <laughs>